Kaya wala na ako laro ngayon. Ano na ako ngayon?
Kita mo bangit-ngit?
End of era na ako, Mel. End of era.
Mal, kita mo bangit-ngit?
End of era.
Oh, grabe naman yun.
Puwit mo.
Ano ba yun, Nike?
KD12.
KD?
Medyo bitin daw sa kanya kasi medyo sikip sa sa paa niya.
Oh, tapos ano ginawa mo? Paano mo nabola?
Gin-share-share ko lang man, bigla niya maging ano, gin-share ko lang yung mga ano niya, mga
Ah, tapos, ay mautak din siya, Mel. Alam mo bakit?
bakit?
Kasi pag sinare mo yon yung mga nag-follow sa'yo, makikita yon bumibili sa kanya. Yun yun, profit yun.
Ay sikat na ay sikat na si Arjay Sakalam.
Ay, oo.
Ano?
Pwede naman, Mel. Sikat na Mel eh. Kaya, ano sabi niya sa'yo nung pinadala ka niya? Bigla lang pinadala o chinat ka niya?
Bigla lang pinadala yung unang post niya, di ba? Kala ko hindi totoo eh. Putik dumating kanina. Totoo pala, game post ko agad.
Ano yun, Mel? Binigay mo yung pangalan mo na doon?
Wala, ah, di ba kilala ko noon? Tapos kinuha niya lang, alam niya yung pangalan ko, din pa-deliver niya dito kay mama niya.
Hindi na Putang ina magaling mo si Kobe. Mel!
Ha?
Nadali mo si Kobe.
Ha?
Nadali mo siya.
Parang gusto mo rin siyang ano yun ah.
Hindi. Siya yung Kobe na buhay, yung totoong Kobe patay.
Ano? Ano?
Yung totoong Kobe, patay na siya.
Oh.
Fake na Kobe, buhay pa.
Pero kamukha niya no?
Kobe Tagalog nga.
Ha?
Kung, kumbaga sa tambutso, ano, daing kalkal gawang Bulacan.
Si Kobe?
Oo, kasi yung bagong daing, daing talaga. Siya daing kalkal gawang Bulacan.
Pero kaya mo sibakin ngayon. Medyo di na makatakbo, mataba na kita ko eh. Nag-video call kami.
Mel, gina-record mo eh. Tansya ko.
Gago ka. Ano record? Isa lang cellphone ko. Buwang ka ba?
Screen, screen record, Mel. Kaya matagal ka kanina, bago ginawa mo ang kalokohan na naman.
Mahal. Yan, naiisip mo na yan. Kalakuha mo rin yan eh. Kaya naisip mo yan. Hindi kaya.
Wala akong ginapost na ganyan. Eh. Tapos, tapos ipopost-post mo na naman ako, mayabang na naman yung gano'n. Gano'n na naman ang banat mo eh.
Wala, mahal. Wala sa isip ko yan. Ikaw lang ganyan. Busit ka. Bakit ka man tumawag para mabusit ka lang?
And then, natawag ako ng miss kita, tsaka napanood ko yung vlog mo, natawan-tawa ako. Talagang sound check pa, be.
Ngit-ngit ba?
Bago eh, gagawa pala eh.
Yun yung pangsibak ko kasi.
Tag, tag, tag magkano rin yung ganun, Mel?
Yun ang pang... Sabi niyo, sampu daw.
Pang ina nyo, bibitaw siya ng 10,000 sa'yo. Tot niya.
Ano yan, ano, issue daw sa kanya, issue daw, issue.
Di pa ka mga ano yun, mga 3,000 siguro, Mel, meron yun.
Mal, yun ang sisibak sa James Wang. Alam mo ba yun?
Kailan ba finance niya?
Hindi ko lang alam.
Parang tag tatlong panalo man kayo.
Yung
Di kayo rin magbabanggang tatlo, dalawang BMS, plus ng James Wang, kayo rin magsalpukan tatlo.
yung yung yung, yung sapatos ko kasi medyo madulas yung nakaraan dun eh. Ngayon.
Ang maganda, ang maganda Mel, unahin niyo yung kalaban ng James Wang, yung isang BMS.
Ano maganda?
Tapos pag natalo yun, kayo naman para pagod na sila. Kasi pag naglaban kayong dalawa, pares BMS, ah, ganito tama nyo liig.
Ano?
Dito tama nyo sa liig.
Abaw?
Dapat, ang kalaban muna nun, yung isang, kung hindi kayo, o yung isa.
Mal, gago ka din, binibidyo mo ako siyempre ah. Mag, magaling ka rin mag, magaling ka mag-video, magaling ka mag-video nakaraan ah.
Wala, wala akong ano. Wala akong video. Hindi ako nag-video. Hindi. Ay, yung pag pinilit kita, pero ngayon ito walang video to.
Yung nakaraan, bin,
Alam ko ikaw baka may video ka.
yung nakaraan binidyo mo ako, buwisit ka.
Saan?
Sa laro. Oh, si Mel, anong ginagawa? Patay tayo. Ikot ng ikot.
Ay, nandun ako sa ilalim ng court, eh. Gago ka pala eh.
Tawa ng tawa yung mga ano ko.
Kita mo may part 2 pa. Kalokohan ni Mel part 2.
Gawan mo ulit ako ng ganon.
Kaya nga laro nyo para magawa kita ng kalokohan.
Sasabihan kita, sibakin ko na sila Mal. Ginap mo, kaya ko kaya yun.
Kaya mo sumabay pero mali ka na mapagod.
Pero sa una,
Kaya. May edad na Mel. eh. Tanggapin mo na lang din may edad ka na rin.
buwisit ka, matulog ka lang.
Alam, mag-open ka ba? Sundo tayo sa game lang, Brody.
Open.
Yeah.
Open. Mag-open ka mag-isa mo. Alam mo ba? Mag-open lang ito mag-isa. Putang ina yan. Natawag ka na sila mo. Ayop ng dito. Tangina mga gagawa. Puro kakakita to. Alam mo tao ito. Open daw sabi. Gago. Putang ina to. Ay, ba't tulog ka na? Pala.